I would rather die as a hero telling the truth to the Filipino people rather than die in vain.
Boss Chit, question lang po, ano po ba ibig sabihin ng pamilya? Lumaki po ako sa pamilyang hindi ko naman po talaga blood related, hindi totoong magkakapatid at lahat po kami ay hindi anak ng nanay at tatay po namin. Lahat po kami ay ampon. Pero tinuturing po namin ang isa't isa na pamilya, kaso sinasabi ng iba sa amin na hindi kami tunay na pamilya dahil hindi naman daw kami magkakadugo.
Hindi lang kayo magkadugo. Hindi naman kasi requirement sa pagpapamilya na magkadugo. Isipin mo, you have to consider na hindi automatic na kadugo, kapamilya na kagad. Kasi diretsahan din, may mga kadugo lang, pero hindi umaarting kapamilya. Kasi tingnan mo, yung family of God, hindi naman automatic na literal yun, magkakapatid talaga sila, lahat sila eh, isa lang ng magulang na pinanggalingan eh, libo-libo yung mga yun. Dati sa lumang tipan, igalang mo ang iyong ama't ina. Pero sa bagong tipan na nakasulat, igalang ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon. So sa Biblia, merong magulang sa Panginoon. Kaya nga tignan mo, si Kristo ang tawag niya ron sa mga kasama niya, magkakapatid. Iisa ba ng nanay yung mga yon? 12 apostol nga lang niya, hindi magkakapatid lahat yun eh. Alam mo, family doesn't always come from blood alone. Sa akin, ang pamilya, it involves loyalty and commitment. Lalong-lalo na pag-ibig. Pilipinas, ako naman ang magtatanong sa inyo. Ilan sa inyo, yung pakiramdam ninyo, ako ay kapamilya ninyo? Type yes. Type no kung palagay ninyo hindi. There's nothing wrong with both answers.
Sa TikTok marami pong nag-yes.
Kita mo, they consider me as family. Pero magkakadugo ba kami ng mga yan? Ang nangyari lang kasi, dun sa panahon na kailangan nila ako, nandun ako. Hindi mo alam kung gaano karami nire-replyan ko araw-araw. Sa TikTok, sa Facebook, tatlong accounts ko. Yung The Chichester, yung The Chichester Official, at saka yung Project 1M. Hindi mo alam, halos umaabot ng 1,000. Lahat yun. At hindi ko kayang replyan lahat. Pero hindi mo naman alam kung gaano karami dun yung na-replyan ko, katulad yung nandito kanina. Sabi niya, sana magkita tayo bago ako mawala, bago ako mamatay. Biker lang siya. Tapos bumiyahe siya mula Quezon City, papunta rito ng nakabisikleta. Kahit si Francis eh, di ba? Si Francis na hindi masyadong nakakapagsalita, isa sa mga empleyado ko dito. Pati pagkilos, nahihirapan din siya. Pero kita mo yung commitment ng tao. Bumiyahe mula Tondo, papunta rito, nakabisikleta. Tapos nung nagtanong ako, brother, bakit ang tagal mo? Ang reply niya sa akin, sorry sir, matarik po kasi. Kasi paakyat ng bundok ito eh. Pero isipin mo yung effort ng tao. Eh ako, turing ko doon, pamilya eh. Turing ko sa kanya, pamilya. Kanain ng kahit na sino sa akin si Francis, basagin ko talaga ang mukha mo. Kahit di nakakapagsalita yun, mahal ko yung tao na yun. At lahat ng mga empleyado ko. Hindi automatic na dahil magkadugo magkapamilya. Pero hindi rin automatic na dahil hindi kayo magkadugo, hindi na kayo magkapamilya. Sa akin, simple ang konsepto. Andiyan ka para sa akin, maaasahan mo ko pag kailangan mo ko. Kahit paglilibing pa ng bang ng tao. Isang araw, kakailanganin mo ng mga katulad ko. Isang araw, kakailanganin mo ng, Brad, may problema eh. Hindi ka pwedeng magtanong. Samahan mo lang ako, kailangan ko ng tulong mo ngayon na. Kailangan mo ng ganong mga klase ng mga kaibigan na hindi mo alam kung bakit, hindi mo alam kung para saan, pero alam mong ganong klaseng problema ilalapit sa'yo, pamilya ka kapag kakaya mo yun. Ito sigurado ko. Pag ako ang kinanti ng mga tao, there will be an outcry. If I die nang merong tao na dumisgrasya sa akin, sigurado ko sa inyo, hahatulan ng buong bayan, ng buong Pilipinas.
Yung tumarantado sa akin. More than that, madaming buhay ang magbabago. Kasi pagkatapos hatulan ng mga tao yung tumarantado sa akin, yung mga videos, ito, lahat ito, kakalat ito sa buong Pilipinas. And possibly sa buong mundo. Ganon ang nagagawa ng mga taong itinuturing kang kapamilya. Magandang umaga sa iyo, Pilipinas. Itinuturing kitang kapamilya. Mahal na mahal kita.